Ano talaga yung gusto mong tulong para sa inyo?
Ang gusto ko lang po tulong ay magkaroon po kami ng sariling bahay at mapasaayos po sana yung pag-iisip ni Mama.
Ayan. Bakit ning sa ngayon inaabot pa rin ba si mama mo?
Minsan po, pag ano po, bilog po ang buwan, ayan, nakikipag-ano po si mga laro sa bata, nag-aano po ang isip niya, tatapang.
Kaya sana ning ano, pagpasensya na lang natin si mama mo ano, dahil nga alam mo naman nga ang nangyari sa kanya. Ayan mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon, magandang gabi. Saan man ho kayo naroroon, sana ho nasa mabuti kayong kalagayan. At kung bago pa lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawing mga video. At wag ho natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab at ang inyong lingkod, Marios Vlog. Yan ho, wag ho sana natin kalimutan. Ayan, ito ikakabit na ho kay nanay itong ating mic para matanong ho natin. Ayan po. Ayan. Nay, kumusta na ho kayo, Nay? At kung naalala ho ninyo nung isang linggo ay nanggaling na ho ako dito ano at tinanong ko ho kayo kung kumusta na yung birth certificate na ni Bernie. So ngayon no, bumabalik ako para malaman ko kung ano na yung nangyari sa birth certificate ni Bernie para ho makapag-aral na siya, makaumpisa na siya ngayong taon na makapag-aral kasi medyo kuha na ho siya, medyo may edad na siya ngayon kaya nandito ho ako para ayusin na natin lahat ng mga kailangan ni Bernie. Ayan po, nasa ano ngayon si Nanay Maribel? Saan ho ngayon si Bernie? Ito si Bernie ngayon. Ayan na Bernie. Anong kuan mo ngayon? Ano, papasok ka na? Ano, naka-ready ka nang pumasok sa eskwelahan? Ayun.
Ano ang nararamdaman mo ngayon dahil makakapasok ka na? At sana kapag pumapasok ka na sa school, sana palagi kang magpapakabait at susunod sa lahat ng sasabihin ng teacher. Ano, Bernie? At sana palagi kang magpakabait at mag-aral palagi, huwag masyadong makulit at tutulong dito pag sa iyong ina kapag nasa bahay na. Ayan. Ayan. Ano po, Nay, ano pong masasabi mo ngayon, Nanay Gemma? Ano ang masasabi mo ngayon? Ano ho yung masasabi mo sa ngayon dahil si Bernie ay meron hong tutulong sa kanya na rin para makapasok siya. At ano hong pakiramdam mo ngayon? Pwede ho kayo magsalita at magpasalamat doon sa nagbigay ng tulong para kay Bernie. Ayaw na ho niyang sabihin kung sino yung pangalan niya. Ang mahalaga ho sa kanya ay makatulong. At yun nga ho, ano hong masasabi mo para sa kanya?
Ang gusto ko na po sir sa kanya, pumasok ko na siya ngayon, bago na makapagpasok siya ng pag-eskwela niya, niya, pagpasok sa kanyang pag-aaral. At <laughs> ako si Bernie sana.
Nay Gemma, wala ho kayong idea sa ngayon kung nasaan si Nanay. Ay, hintayin na lang ho natin para maayos na ho yung kanyang pagpasok ngayong pasukan sa school. Ayan. At sabi naman ho ni Bernie, itong si bata ay nakaready na rin ho siya para pumasok sa eskwelahan. Ayun yun ay, ano hong masasabi na sa doon sa tutulong sa anak mo? Ano hong masasabi mo? Meron nung tumulong na para makapasok din si Bernie sa school. Ano hong masasabi mo doon sa tumulong? Pasalamat ka ho kung hindi na ho siya nagpakilala kung sino siya.
Tapos lang.
At saka nasa malayo ho siya sa ngayon.
Gusto ko salamat lang sa natulong sa amin at na <laughs>
Ayan. Ano mga kalingap, hindi ho ni Nanay Gemma, hindi ho siya makapagsalita na kung ano ho yung sasabihin niya. Unawain na lang ho natin siya mga kalingap kasi alam nyo naman ho, kaya nga ho nagkaganyan yung anak niya dahil nga ho sa, ayan ho, nagkaroon siya ng limang anak sa ngayon ay kaya ho, kuha na lang ho natin siya, intindihin na lang ho natin siya. Ning, di ba ikaw yung anak ni nanay mo to, di ba? Ayun. Ano nga yung pangalan mo, Ning?
Desa.
Ning, pwede kitang ma-interview?
Sabi ko na siya. Salamat sa tulong.
Ning, sa ngayon, kumusta ka na, Ning? Ano nga ning pangalan mo, Ning?
Odessa po.
Odessa. Ayan. Si nanay mo ang nanay Gemma yung ina mo, ano? Pumapasok ka na ngayon sa eskwelahan?
Siya po.
Ayun. Anong grade ka na, Ning?
Grade 6 po.
Grade 6 ka na. So, ibig mong sabihin, sa inyong magkakapatid, ito lang yung si Bernie lang ang hindi pa nakakapasok sa ngayon.
Opo.
Pero may idea ka ba na si Bernie makakapasok na ngayong pasukan? May alam ka ba?
Meron po. Sabi po kasi ni Tita, nakuha na daw po ni Tita yung birth certificate ni Bernie.
Oo. Kaya nga ni kaya nga ako pabalik-balik dito nung isang linggo, 'di ba pumunta ako dito, hindi ko siya maabutan. Tapos ngayon hindi ko na naman siya maabutan. So ngayon hindi natin alam kung nasaan yung birth certificate at sabi nga ay dumating na raw. At sisiguraduhin natin ngayon na itong kapatid mo ay makakapasok na ngayong pasukan. Ano ning masasabi mo sa tumulong dito kay Bernie para makapasok na yung pasukan?
Ang masasabi ko lang po ay maraming maraming salamat po sa nagtulong sa kapatid ko na mag-eskwela. At salamat din po sa tulong ninyo.
Ayan.
Yun lang po.
Kumusta naman kayo dyan?
Ayos lang.
Di ba noon sabi pinaalis na kayo dyan? Sa kwan? So ngayon wala pa rin kayong talagang matirahan.
Wala.
Kasi ho, unang-una ho mga kalingap, wala ho silang matirahan ngayon. Kaya Nakikitira lang ho sila dito sa kanilang tinutuluyan sa ngayon at may balita nga ho na gusto na silang paalisin dyan. At sa lahat to mga kalingap na gusto, sa lahat to ng mga nanonood nitong aking video, sa lahat to na gustong tumulong, tulungan ho natin itong pamilya ni Nanay Gemma, yung mga anak ni Nanay Gemma, na mabigyan man lang ng matirhan para naman magkaroon na sila ng sarili nilang pamamahay. Hindi ho yung nakikituloy lang kung saan-saan. At Ning, tatanungin ka, ano talaga yung gusto mong tulong para sa inyo?
Ang gusto ko lang po tulong ay magkaroon po kami ng sariling bahay at mapasaayos po sana yung pag-iisip ni Mama.
Ayun. Bakit Ning sa ngayon inaabot pa rin ba si mama mo?
Minsan po, pag ano po, bilog po ang buwan, ayan, nakikipaglaro po si mga laro sa bata, na nag-aano po ang isip niya, atapang.
Kaya sana Ning, ano, pagpasensya na lang natin si mama mo, ano, dahil nga alam mo naman nga ang nangyari sa kanya. Ayan Ning, nandito na si Tita Maribel mo at pwede na nating tanungin kung ano. Ayan. At maraming salamat Ning sa kuwan, sa pagbigay ng mensahe. Ayun. Ano masasabi mo pa? Wala.
Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa nagtulong sa amin.
Ano ni, nahihirapan na ba kayo sa buhay ninyo ngayon?
Opo.
Tulad ng halimbawa, bigyan mo nga ako ng sample ko ano, bakit kayo nahihirapan sa buhay niyo ngayon?
Ano po, sa pagkain po, tapos sa tirahan, at sa mga ano po, gamit sa eskwelahan.
Pero di ba Ning, ikaw papasok ka na, kumusta naman yung mga, meron ka naman na mga gamit mo, kumpleto ka naman na sa school.
Opo.
So wala naman ang problema sa pag-aaral mo, ang problema lang yung si Bernie lang. Ayun. At ang gusto mo nga magkaroon man lang ka ng sariling tirahan. Ano? So ngayon ho mga kalingap, dumating na ho si ito hong ating iniintay, si Nanay Maribel, at kakausapin ho natin. Ayan ho ngayon mga kalingap, nandito na yon si Nanay Maribel para dala na niya ho yung mga Bayaran ho doon sa school.
Ito po.
Titingnan ho natin kung magkano ho yung mga bayaran doon.
Sa ano lang po yan, sa munisipyo lang po ito, sa birth certificate po lang ni Bernie.
Opo.
Kasi po yung PSA po niya, ayan po yung PSA, 280 po sa munisipyo lang po yan. Sa baptismal po, wala pa po siya kasi. Kaya yung pong process po ng birth certificate niya ay 300.
Opo.
Tapos po itong sa barangay, ano po, barangay certification ay 100 daw po ito.
Opo.
Asan na yung barangay certification na pinagawa ko doon? Na ito po yung barangay certification ni Bernie.
Opo, opo.
Magkahiwalay po ito ng bayarin. Subali po, hindi pa daw po ito ipaprocess kasi wala pa po yung payment. Yung pong ano po nila, yung OR na, yung OR po nila, bibigay daw po pag nabayaran daw po ito. Kaya bali ito lang po ang naibigay nila sa akin.
Kaya nga ho pumunta ako dito para linawin at mabayaran na yung dapat na mabayaran. Ano po at ano hong masasabi mo ngayon dahil halimbawa naman ho, makuha na yung itong kuwan ito, pwede na ho mag-start sa pagpasok sa
Opo. Opo, mahingi po ako ng ano kasi po i-on process pa po ito. Mahingi po ako ng ano ng municipality certification na on process po yung kanyang ano birth certificate.
Oo, pwede na siya mag-aral po.
O, pwede na po siyang matanggap. At siguro po mga 1 month po ang ano, ang sabi po kasi nila, 1 month daw po ang process ng papel.
Ay, Oo.
Kasi yung PSA pa po, i-request pa po nila kung saan. Ay, kaya po mga 1 month daw po ang dating nung ano nito, nung birth certificate ng bata. Ibabalik ko pa po ito doon.
Oh, ay, sa kailan ho ninyo ibabalik? Pwede ho ninyo ibalik bukas?
Kahit po siguro mamayang tanghali po.
Sige, Ay, oh.
Dadalhin ko na po kasi po bukas po ay baka po kami ay may meeting po kami sa ano, sa school. Kasi po parang may ano daw po bukas sa school ay may yung trabaho po ng mga nanay, mga eskwela.
Opo.
Yung ang tawag dito, brigada eskwela. Ay apat po, ay ano, lima na po yan. Ay kailangan ko po magbrigada sa school. Baka maghapon po ako bukas.
Ayan. So ngayon, Nay Maribel, babayaran na, bibigyan ho kita ng pera para mabayaran na yan. So, ngayon ho, kapag nabayaran yan, ang asikasuhin naman ho natin yung pagpasok niya sa eskwelahan.
Opo. Opo, opo, opo.
Ano po? So, unahin na muna ho natin itong mga papeles.
Yung, po.
At kung pwede, kumuha ka na rin ho ng authorization para makapasok na rin siya sa
Opo. Kukunin ko na po yun ngayon. Mahingi na po ako sa kanila ngayon. Pag nabayaran ko na po ito ngayon, mahingi na rin po tuloy ako sa kanila para po Lunes, kasi Lunes daw yata po ang pasukan. Eh, kailangan po ma-enroll ko na po yung bata.
At nang siya ay makapasok na, kawaawa <laughs> naman ay halos ano, 11 years old na.
Sige ho, Sige ho, Nay Maribel, ano, Unahin muna ho natin itong kwan, kung ano hong magkukuan.
Opo. Opo, opo.
Ikuan mo na muna ho itong pera.
Opo. Opo.
At ayan ho, pwede ho tayong magpasalamat doon sa nagbigay ng tulong para kay Bernie.
Opo, salamat po. Kay Bernie po.
Ayan po.
Sige po. Maraming maraming salamat po sa pagkaloob po ninyo dun sa pang birth certificate po ng aking pamangkin. Isa pong napakalaking utang na loob ko po sa inyong lahat. Sana po madumami pa po ang inyong viewers para po sa mga natutulungan. Maraming maraming salamat po sa pagbigay po ninyo nito para sa pamangkin ko. Sa wakas po, makakaaral na po ang aking pamangkin. Kasi po yan na lang po ang hindi ko pa po napapaaral kasi po kulang na kulang po talaga kami sa kakayanan. Maraming salamat po uli sa mga nagtulong. Maraming salamat po.
Ayan ho, mga sa lahat ng mga nanonood nito, mga kalingap, maraming salamat po.
Bernie, <laughs> Makakapasok na, Anak ko, makakapasok na, anak
Sana po marami pa rin ho tayong matulungan. Ano po. So ngayon po mga kalingap, unahin muna natin na na matulungan na para makuha na muna yung birth certificate ng bata.
Makakapasok na ang Bernie ko. Ma-school na ikaw, anak, ha? Ma-school na ikaw, ha?
At sa sunod ho na pagpunta ko dito, aayusin naman ho natin yung kanyang yung kanyang sa pag kung ano yung dapat na yung mga kanyang libro o yun na ho ang kailangan ho mga kalingap.
Pagalingin mo anak ang eskwela mo, sila ate mo matalino. Pasok ng bata.
At yung mga gusto pa hong tumulong dito sa pamilya ni Nanay Gemma, sa kanya hong mga anak, at lalong-lalo nagpapasalamat ho tayo dahil meron ho siyang kapatid na tulad ni Nanay Maribel na nakahanda ho na tumulong sa kanyang kapatid at sa kanyang mga pamangkin. At ito nga ho siya ho ang lahat ng gumagawa ng paraan para makapasok ko itong mga anak ni Nanay Gemma. Ayan ho, maraming marami din po salamat sa iyo, Nanay Maribel, dahil nagampanan niyo ho yung dapat na kay si Nanay Gemma ang gumagawa nito.
Ay, maraming salamat po, sir.
Ayan po, marami pong salamat.
Opo, maraming salamat din po sa inyo.
At yung nagpabigay ho ng tulong para kay Bernie, marami pong salamat. Sana pagpalain pa ho kayo ng buong may kapal. At sana marami pa ho kayong matutulungan. At sa lahat ho na gustong tumulong kay Nanay Gemma at sa kanya hong pamilya, welcome ho kayo para magbigay ho kayo kung pwede ho kayo magbigay at maluwag po sa aming, bukas ho ang aming palad para tanggapin ho ang ibibigay ninyo at maitulong ho natin sa kanilang pamilya. Lalo na ho meron pa ho silang isang kahilingan na wala pa ho silang mga bahay, wala ho silang matiran sa ngayon.
At yun ho ang dinadalangin natin na sana matulungan pa natin sila na mapagawan man lang ng kahit na isang barong-barong naman lang na bahay. Meron lang ho silang matirhan. Ayun po. Marami pong salamat at God bless po sa lahat ng tutulong at sa lahat po ng mga nakapanood nito. God bless po. At wag ho natin kalimutan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyong lingkod, Marios Vlog. Sana palagi ho nating suportahan para marami pa ho tayong matulungan na tulad nito nila pamilya ni Nanay Gemma at si Nanay Maribel ho. Marami pong salamat. Ayan.